Okay, may tanong ako sa inyong dalawa.
Ano ba, nakita na nila yung ano ko.
Ano sa parte ng katawan ang gumagawa ng numero?
Bewang.
Mali.
Bilbil.
Mali.
O, tama ako! 8!
Mali.
Kamay. 8. Ay, 7.
Mali.
Daliri ah.
Ay, daliri pala.
Mali. <laughs> Ano kanyo?
Ano nga raw?
Ilong.
Paano?
Yes!
<laughs> Pag yung dalawang sipon na ganyan, 11.
What?
<laughs> Pag lumabas yung dalawang sipon. <laughs> Di ba, 11?
Ha ha ha.
Oo. <laughs>
Funny.
Amor yun. <laughs> Oh, ulit, ulit. <clears throat> Anong parte sa katawan ang nagbibigay ng kwan, kulay?
Mata.
Mali.
Ano pa ba ulit?
Yung nagbibigay ng kulay. O kaya nagbibigay ng sounds na kulay.
Sound na kulay, may ganun ba?
<laughs> Galing.
Yes!
Ano pa ba yung tanong mo? Ano yung parte? Parte!
<laughs> Eh, parte rin yun, bagtit ka. Ulit, ulit.
That's not a part! Duh! Search mo pa pa.
Ayun si Molly.
Ay!
Anong parte sa katawan ng ay sa buong katawan ng tao?
Buo! Oh, buo.
Oo, buo.
<laughs>
Bungo.
Ang isdang nagugulat.
Parte ng sa katawan ng tao, tapos isdang nagugulat.
Oo, ano?
Ah, ganun ba?
Ano? Hindi nyo alam, no?
Ano ba yan, Papa? Dumadagdag yung tanong mo eh. Problema na ako sa math.
Oh, kininis mo mo.
Gets ko na, Papa, yung math.
Ano? Hindi, ano? Sagutin nyo na.
Isda.
Ang galing ah. <laughs>
Pango. Pango!
Pisngi. Wala na. O di yun. <laughs> Isdang nagugulat yun, sagot. Ang galing ni mama mo.
Funny. Ha ha ha.
<laughs>
What?